Magandang araw po. Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ulit si Obet. At ito na po ang pagpapatuloy ng kwento ng Ang Pangarap Kong Panabong, Ikatatlumpung tagpo. Pakinggan natin. Kailangan kong makita ulit si Magnong Kaliskis. Kailangan kong patotohanan ang aking sarili at patunayan ko kung kanino talaga si Bagsik. At kakailanganin kong patotohanan yun sa kanya. Subalit, matindi rin ang hamon sa akin ni Magnong Kaliskis. Pero sa hindi ko maipaliwanag na bagay, eh bigla akong nagkaroon ng kakaibang taglay na lakas ng loob. Yung kaninang galit ko, eh biglang napalitan ng kakaibang lakas ng loob. Nang makita ko si Bagsik na wala na sa aking taglay. Yung kaninang galit ko, eh biglang napalitan ng kakaibang lakas ng loob. Nang makita ko si Bagsik, hindi ko malaman pero kaninang madaling araw, eh biglang may nagpakita sa akin. Ang matandang nagbigay kay Bagsik at siya mismo ang nagsabi sa akin na huwag makaramdam ng takot sa hamon ni Magnong Bagsik. Pagsubok daw ito sa akin, huwag daw akong magpadala sa takot sapagkat iba ang intensyon ni Magnong Bagsik. At sa araw na ito, nang nailapag na ang alimbuyog ni Magnong Bagsik, ay tila napakatindi ng tindig nito. Nakaramdam ako ng takot para kay Bagsik. At halos lahat ng mga dayo ay tila nadala sa tikas ng alimbuyugin na iyon. Subalit, pilit kong nilabanan ang takot na yun. Bago ko ba ibitaw si Bagsik, tinitigan ko itong maigi at maigi kong isinaisip ang sinabi sa akin ng matanda. Bago ko ibinitaw si Bagsik sa ruweda, ay kinausap ko ang aking panabong. Sambit ko, sambit ko kay Bagsik na kaya natin to. Kaya natin to, Bagsik. Walang makakatibag sa atin. Wika ko pa. Matapos yun, ay inilipag ko na si Bagsik. Pagkalapag ko kay Bagsik, pagkalapag ko kay Bagsik, ang mga natamo na itong sugat noong mga nakaraang araw. At sa isang iglap, gumili si Bagsik palapit sa alimbuyugin. Bigla namang umangat ang alimbuyugin. Ang taas ng lipad na ito, napakatindi. Sumabay din naman ang lipad si Bagsik. At sa lakas ng lipad na ito, ay pumaibabaw pa si Bagsik sa alimbuyugin. Sumabay din ang lipad si Bagsik at sa lakas ng lipad nito ay napaibabawan pa ang alimbuyugin. Biglang nahagip ng aking tingin na napakamot na lamang ng ulo si Magnong Kaliskis. Hindi niya inaasahan nalilipad ng ganong kalakas si Bagsik. Ang alam niya ay pangontra kay Bagsik ang kanyang panabong. Hindi nalalaman na na pambihirang manok si Bagsik. Matapos ang salpukan sa ere, ay halos tumalbog ang alimbuyugin. Matapos ng unang salpukan at nawala sa wisyo ang lakad ng alimbuyugin. Si Bagsik naman ay lalong tumindi, parang nagmistulang lawin sa ruwedang. Si Bagsik naman ay lalong tumindi ang wisyo.
Halos tumalbog ang alimbuyugin kanina matapos ang unang salpukan at biglang nawala sa wisyo ang lakad ng alimbuyugin. Si Bagsik naman ay lalong tumindi. Para itong nagmistulang isang lawin sa loob ng ruweda. Habang papalayo ang alimbuyugin, ay kinapitan pa nito, ay kinapitan pa ito ni Bagsik at saka walang humpay na pinubog. Halos hindi na makagalaw ang alimbuyugin at bigla nang umiksena ang sentensyador sapagkat hindi na makakilos ang alimbuyugin. Halos hindi na magkandamayaw ang mga pinsan ko sa labas sa tuwa na sinabayan pa ni Naroli. Subalit ilang sandali lamang ay itinaas na ng sentensyador si Bagsik. Panalo si Bagsik! Halos magkikisay ang mga pinsan ko sa tuwa na, na sinabayan ko din. Halos magkikisay ang mga pinsan ko sa tuwa na sa sobrang tuwa ko ay sinabayan ko rin. Ngayon lang ulit ako nakaramdam, ngayon lamang ulit ako nakaramdam ng matinding tuwa sa pagkapanalo ni Bagsik. Ngunit sa kabila nun, ay tila tumanda ang itsura ni Magnum Kaliskis. Mukhang nagkaroon ng epekto sa kanyang balat ang kanyang pagkatalo. Mukhang nagkaroon ng epekto sa kanyang balat ang kanyang pagkatalo. Lalo na rin sa laki ng aming naging panalo. Binigyan ko din ng halos kalahating panalo. Binigyan ko rin ng halos kalahating panalo ang matandang nagbigay sa akin kay Bagsik bilang pasasalamat muli.
At nasa piling ko na ulit si Bagsik. At nagmistula akong isang batang tuwang-tuwa na nakuha ulit ang paboritong alaga. Subalit sa kabila nun, ay naging bulong-bulungan naman ng mga taga-baryo ang aking pangalan at maging si Bagsik dahil sa naging panalo. Napakahiwaga ng ating mundong ginagalawan. At napakaraming bagay ang mahirap ipaliwanag, pero nagaganap. Hanggang dito na lamang po. Salamat po sa pakikinig. Magandang araw po.
Nais ko lamang pong i-shout out ng happy birthday po kay Luis on September thirty. More birthdays to come, more blessings and good health. Shout out po sa inyo. Ang pagbati pong ito ay mula po kay Ma'am Annie Aproebo. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Shout out din po sa mga kaibigan po ni uh, Best Ben, Boss Benji na sila Rudy the Boy Valera and family, Ritz Consulta and family, Sir Christian Vergara and family, kay Kaeman Cueto and Ariel Cueto and family, Rodelio Jelay Maglinaw and family, Ted Williams Amutan and family, Fascio Hernandez and family, at sa Dangkalan family, sa Three Angels ni Boss Benji na sina Eliza Bryce, Aliyah Briel, Olivia Noreen Elise, at kay uh, Ma'am Maylene Dangkalan, asawa po ni Boss Benji. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po.